Game na, sigurado ako mananalo.
Game! Uy, mga kaibigan langgam, excited ako ngayon. Naririnig niyo ba ang tunog ng ulan? Ako kasi ay rinig na rinig ng dalawang tenga ko. Alam mo ba na tag-ulan ang pinakagusto kong weather? Lalo na pag may bagyo. Baka sabihin niyo, bad ako ha. Hindi ko din alam kasi iba talaga ang pakiramdam ko kapag umuulan at bumabagyo. Basta wag lang yung bagyo na tatangayin yung bahay niyo, pati yung crush mo. Kung bakit ko nagustuhan ng tag-ulan eh siguro dahil nung bata pa ako. Marami kasi akong masasayang experience sa ulan noon.
Tenten! Tenten!
Si Butchoy yun ah.
Tenten, wala daw tayong pasok ngayon. Tara, maligo tayo sa ulan.
Walang pasok? Talaga, Butchoy, walang pasok?
Oo, Tenten, kasi signal number 20 daw sabi ni nanay.
Yehey, makakapaglaro tayo ngayon.
Oo nga, yehey! Sarap maligo sa ulan.
Tara, ayain natin sila Notnot at Bogart.
Tara!
Notnot, tara, maligo tayo sa ulan.
Bogart, labas ka na dyan, maligo tayo sa ulan.
Ang sarap talagang maligo sa ulan.
Oo nga.
Tara, punta tayo sa sapa. Tapos magkarera tayo ng tsinelas natin. Sige, tara.
Game na, sigurado ako mananalo.
Game! Mauna na ako sa inyo.
Hindi ako papatalo.
Aba, ang bilis ni Bogart.
Hahabol kami.
Eto na ako. Malapit na finish line. Ayun na ako. Congrats, Butchoy. Ang bilis ng tsinelas mo. Pag naman malakas talaga ang bagyo ay naalala ko ay nakikitulog pa kami kila Butchoy noon. Kasi nga ang bahay namin ay kubo lang. Alam mo na baka tangay ng bubong ng bahay namin. Siyempre masaya kasi makakapaglaro kami. May mga kapatid din kasi si Butchoy na mas matanda lang sa akin ng ilang taon. Kaya magkakasundo kami. Nung bata din ako ay mahilig ako mag-ipon ng battery. Kaya nagagamit namin yon kapag may bagyo. Gawa nga ng madalas ay walang kuryente kapag may bagyo, nagagamit namin sa flashlight at yun ang nilalaro namin. Nagpupunta kami sa madilim tapos ay magtatakutan kami. Minsan naman ay may higa lang kami at makikinig ng kung ano-ano sa maliit na radyo. At syempre, nakakapaglaro din kami ng tagu-taguan. Masarap kasi maglaro ng tagu-taguan kasi madilim. Kapag nga may bagyo ay takot na takot ang nanay ko. Kabaligtaran na nararamdaman ko. Kasi nga ay gusto ko talaga ang umuulan at bumabagyo. Siguro gawa ng bata pa ako noon at ang naisip ko lang ay maligo sa ulan at makipaglaro sa mga kaibigan ko.
Naalala ko pa nga, si Aling Bioli ay parang may orasyon na ginagawa. Pinipisikan niya ng suka yung bawat sulok ng aming bahay.
Pumunta muna kayo at pipisikan ko ng suka ang bahay natin para hindi tangayin ng bagyo. Bagyo, bagyo, lumayo ka sa amin. Bagyo, bagyo, lumayo ka sa amin. Bagyo, bagyo, lumayo ka sa amin.
Ano kayang kunik ng suka sa bagyo? Hindi ko talaga magets hanggang ngayon kung totoo ba talagang masisave kami ng suka. Comment nyo naman sa baba kung ginagawa din ng nanay niyo to. Isa din sa ginagawa ni Aling Bioli noon ay ilalabas niya yung mga naipon niyang malalaking plastic. Tapos ay ilalagay niya ang mga gamit namin doon. Lalo na yung mga damit namin. O di ba? Girl Scout si Aling Bioli, laging ready. Pero madalas naman ay hindi nagkakatotoo ang balita. Yung tipong sasabihin na magla-landfall ang bagyo ngayong gabi. Kaya ako naman ay todo hintay. Tapos nga itong si Aling Bioli ay ready ready pero ang ending parang normal na ulan lang.
Sabi mo malakas ang bagyo, hindi naman pala. Eh paano yan? Baka bukas ay may pasok na kami.
Pero syempre, mas mainam na ang handa tayo, katulad ng ginagawa ng nanay ko. Minsan naman nung binaha yung lugar namin ay para kami mga isda.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay subscribe mo na yan. Pindutin mo na din ang notification bell para astig ka.
Isa din sa naalala ko kapag walang pasok ng dahil sa ulan o bagyo, ay makakapanood kami ng mga cartoons at anime maghapon. Lalo na kapag hindi nawala ng kuryente sa lugar namin. Tapos ay sasabayan pa ito ng mga pagkain na bagay sa panahon, tulad ng noodles at kape. Sana lagi na lang ganito ang panahon.
Hindi pwede kasi hindi matutuyo ang mga sinampay ng mga nanay natin.
Ay, oo nga pala. Ito naman yung mga kinaiinisan ng mga nanay natin kapag tag-ulan. Hindi sila makatuyo ng mga damit. Galit na galit pa naman sila kapag mabaho ang mga damit gawa ng hindi natuyo sa araw. Naalala ko pa nga, itong si Aling Bioli ay inulit pang laban ng damit kapag hindi natuyo sa araw. Pag naman sa school kami naabutan ng malakas ng ulan, ay karaniwan sa mga classmates ko ay nagpa-party-party. Kasi siguro dahil makakaligo kami sa ulan habang naglalakad pa uwi. Kaya pagdating ko sa bahay namin ay basang-basa ang mga gamit ko. Hindi naman ako pinapagalitan ni Aling Bioli noon kasi alam naman niyang naglalakad lang kami pa uwi. Tapos ay binibilad ko na lang ang mga gamit ko sa school katulad ng notebook kapag may araw na. At syempre, ito din yung panahon na wala kang ibang gagawin kundi magbalot ng kumot. Pag nag-ulan kasi ay masarap matulog kasi malamig. Tapos paggising mo ay magkakape ka ulit at pagkatapos ay maglalaro ka ulit. Di ba ang saya talaga pag tag-ulan? Hanggang sa ngayon na matanda na ako ay ito pa din talaga ang favorite weather ko kasi parang bumabalik ang mga alaala ko nung bata ako. Siguro isang bagay lang ang kinaiinisan ko kapag tag-ulan. Ito yung college na ako. Kasi naman ay signal number 3 na ang bagyo, hindi pa din suspended ang klase. Ang hirap pa naman magbiyahe kapag malakas ang ulan. Ikaw, anong memorable experience mo sa tag-ulan? Kwento mo naman sa baba yan. Dahil mamimili ako ng dalawa na maaring manalo ng 100 pesos GCrush load. Congratulations nga pala sa mga nanalo sa last video natin. Palagi lang manood at mag-participate sa aking mga videos. Malay mo, ikaw na ang manalo sa susunod. Shoutout time muna tayo!
Hanggang dito na lang mga kaibigan langgam. Bye-bye!